Welcome back to my YouTube channel mga kaibon. Punta ulit ngayon tayo sa Katian gamit naman ang aking hampid na kilyawan. Sa full pagkain na kay alaga na natin. O, napakabait din to. Lahat ng inalaga kong ibon eh puro nakatali siya oh. Madaling pabaitin pag nakatali. Ayan siya. Susubukan natin kung huhunin na rin siya at makapagpasabo. Yun nga palang ikatlong video na ginawa natin gamit ang kilyawan kong alaga, yung patatlong labas. Hindi ito siya. Sa hindi natin kagustuhan eh nakain siya ng pusa. Pinaliguan ko siya, tinali ko siya sa puno ng atis malapit sa bahay ko. Sa hindi ko naman akalain na maaabot pala ng pusa. Kaya nakapanghinayang. Nakakapanghinayang din dahil tagal ko ng alaga. At least eh, natuto na tayo kung saan at dapat natin ilagay ang ating mga alagang ibon. Ito, susubukan na natin. Ihanap natin ng pagtatangadan. Bago nga pala natin ihanap ng tangadan, huwag nga pala ninyong kalimutan uling i-like, i-subscribe at pindutin ang bell ng bago kong channel. Ayan, ihanap na natin ang pagtatangadan. Napakabait na nito oh. Ayan, dito na natin tatangad. Sisit up na natin. Pwede na dito.
Ito naman ang tuturuan natin. Ahunin na itong maigi sa bahay. Hindi ko lang alam kung huhunin na rin ito sa gubat. Medyo nababaguhan siya sa gubat. Ngayon ko din lang siya susubukan. Titingnan natin kung huhunin na siya sa gubat. Hampid ko na ito. Sa full pagkain na kayo. Pat daw ulit ang ating gagamitin, no. Set up na natin. Bali, lalagyan uli natin ng dahon itong dulo ng ating kuwan. Paling lang natin sa mga alpas. Madadaya na kasi ang alpas eh. Mahirap ng padaisin. Ayan oh. Medyo mahirap lang mag-set up ng camera mga kaibon. Bahala na kayo. Ayan ang ating patday, kakabit na natin. Pagpag lang uli natin para medyo maiga siya. Pag matagal na hindi natin nagagamit ng patda, babalik na din natin siya. Hindi pwedeng pagpag lang natin, kailangan balik na rin din natin. Ayan o. Medyo nababaguhan ito sa gubat. Ngayon din natin nailabas.
Yan mga kaibon, ganyan lang mag-set up. Nahuli na ito sa bahay, hindi ko lang alam kung huhuli na ito sa gubat. Dali lang magpabait ng mga alagang ibon. Basta nyo lang arugain din. O, yan siya oh. Ayan, tatangad na natin. Tusukan uli natin ito ng dahon, mga dulo ng ating patla. Ayan oh. Kaya tatangad na natin. Medyo mahirap lang magtangad. Bahala na kayo mga kaibon. Medyo malikot ang ating camera.
A few moments later. A few moments later.
Huli na tayo mga kaibon. Ayan mga kaibon, muntik pa makaligaw. Hintayin pa sana natin tumalon yung isa, kaso eh makakabitaw na sa patda ang ating nahuli.
A few moments later. A few moments later.
Ayan mga kaibon, nakadalawa tayo. Tatlo sana, nakalpas ang isa. Siguro alagaan muna natin to. Pipili tayo ng magawang pangate. Ayan, hanggang dito na lang muna ang video natin gagawin.